So yun guys, andito ako sa kusina at pipinturahan natin ito katulad niyan. At dito rin sa may banyo. Ayan, lumiwanag na. At syempre, dun din sa sala. Ayan. So nakita nyo, malinaw na siya. Pininturahan ko siya ng puti. Ayan, medyo malinaw na, linaw-linaw na. So ayusin na lang natin yung sa CR. <laughs> Ewan ko ba kung ba't ganun yun. So ayan na ang katapusan, ay katapusan. Yan na ang kinalabasan niyan. So ayan. Nakikita niya naman. So naggutom na ako. Kaya magluluto tayo ng noodles. Ayan, with tokwa. Yan, lagyan na natin sauce doon sa tubig. And then yan na, ilagay na natin yung noodles. And voila. So, kain na tayo.